You know? Good morning mga kalakwatsa! Ngayong araw, nandito tayo sa Calauan, Laguna. Dahil ngayong araw, meron tayong re-resbakan dito na pasyalan. So ano pang hinihintay nyo? Tara! Lakwatsa na! Tulad nga ng sabi ko kanina, ngayong araw eh, meron tayong re-resbakan dito sa Calauan, Laguna. Ito yung Camp Silva Hot Spring na matatagpuan sa Sitio Malanday, Barangay Perez, dito nga sa bayan ng Calauan sa Laguna. Kasi kung matatandaan nyo nung pumunta tayo dun dati, ang daming tao, no? Hindi natin nakita yung talagang pinagmamalaki ng Camp Silva na crystal clear na tubig. Kaya ngayon, binigal- binalikan ko siya. <laughs> Nabubulol pa ako. Binalikan ko ngayong araw ng Lunes eh. Kasi sabi ni Kuya Pogi, yung caretaker dun, maganda raw balikan nyo ng weekdays. Kasi nga pag weekend, ah, dinadagsa siya ng mga turista, no? Kaya ngayon, hopefully, ah, wala tayong kasabay. O kung meron man sana, konti lang. Kasi nga, Lunes ngayon. Andito na tayo ngayon sa ano, ah, Barangay Paliparan. Hinahanap na natin ngayon yung Barangay Perez. Para din pala sa nagpaplano na puntahan itong ah, Camp Silva, ang ipin nyo muna sa mapa nyo kung manggagaling kayo ng north. Kasi ako galing ako north eh. Ang ipipin nyo sa mapa, yung Barangay Perez muna. Tapos from Barangay Perez, doon nyo na ipagtanong kung saan yung Camp Silva. Kasi hindi nyo makikita sa mapa yung mismong location ng hot spring. Wala pang naglalagay sa map kasi nun eh. So far wala pa akong nakakasabay or na-encounter na nagbibisikleta sa lugar na to. Siguro dahil maaga pa. Ah, time check natin, seven twenty-five ng umaga. Siguro mamaya-maya pa tanghali pupunta yung mga tao doon. Pero yun nga, bago ako pumunta, ah, tinanong ko muna si Kuya Pogi kung marami ba pumupunta ng Lunes. Sinasabi niya na minsan daw wala, minsan naman daw meron, pero kakaunti lang. Hindi nga tulad nung Sabado tsaka nung Linggo. Ayan, nandito na tayo sa Barangay Perez. Tapos hindi ko pa nakikita yung Barangay Hall. So mula doon sa Barangay Hall, ituturo ko sa inyo kung paano yung papunta sa Camp Silva Hot Spring.
Okay, ito na yung barangay hall ng Barangay Perez. Ayan. So, pag nakita nyo yan, ayan, dire-diretso lang kayo. Merong ahon. So, susundan nyo lang yung sementadong daan. Pagkatapos ng unang ahon, meron pang pangalawang ahon. Dito nyo naman makikita yung riles ng tren na magiging landmark ninyo. Ayan. So, ito na yung riles ng tren. Yan. Tapos, pag nadaanan nyo yung riles ng tren na yun, diretso pa ulit. Aahon pa ulit kayo. Dito pala sa Barangay Perez, medyo may mga ahon dito na kalsada. Kaya medyo tipid-tipid lang kayo pag dito kayo pupunta. Yun nga, paglagpas mo ng riles, aahon ka. Ah, saglit lang naman, pero medyo makunat. Tapos, ito, aahon ka ulit. Ito yung medyo mataas-taas ng konti. <laughs> Ayan. Kaya, tipirin mo lang yung sarili mo. Morning ahon! <clears throat> Okay. Dito tayo sa tuktok. Tapos, lulusong naman. Hinay-hinay lang ha. Baka wala kayong preno. Kasi yung daan dito, malumot. Kaya sabihin mo sementado. Kaya, kung nagkamali ka, semplang ka. Dulas eh. Yan, kaya kung mapapansin nyo, mabagal lang ako lumusong. Yan, tapos, bahagyang ahon ulit. Buti na lang, malilim, gawa ng mga puno, oh. Ang dami. Kaya, hindi masyadong mainit. Saka nga, ano pa lang, seven, seven thirty-seven pa lang. Kaya malamig-lamig pa. So pagdating nyo dito sa tuktok, medyo mahabang lusong din to. Tapos pagdating sa dulo, ah, maghahati yung daan. Baka maligaw kayo ah. Doon kayo sa kanan pupunta. Basta ang palatandaan, susundan nyo yung ah, sementong daan. Kasi yung pakaliwa magiging rough road yun eh. Saka daan-daan dito ah. Medyo malumot yung kalsada. Para sa mga first time pupunta, baka madulas kayo.
So dito medyo malalim yung lusong dito sa parte na to. Ayan o. Kaya ingat-ingat mga kalakwatsa. Yan, tapos yung ahon na yan, magiging dalawa yung daan dyan. Doon kayo ngayon sa kanan. Ayan o, naging dalawa siya. Ito kayo sa kanan. Yan. Pagtungtong nyo dito sa kanan, pag nandito na kayo, unang kanto, kakaliwa naman kayo. Kasi kapag dumiretso naman kayo dito, uh, mapupuntahan nyo yung isa pang hot spring dito, yung Mercedes Hot Spring. Kaso, sa pagkakaalam ko, established na ano na yun, na resort. So parang uh, na-develop na siya. Unlike nung Camp Silva na talagang all natural hot spring yun. Ito na yung pakaliwa. Kaliwa na tayo dito. Yan. Nakita nyo naman may kubo sa kanto. At yun na lang gawin niyo yung palatandaan. Basta matik yan, pagkanan nyo mula doon sa naghating daan, pagkanan nyo, unang kanto, kaliwa, basta sementado ha. Kasi may madadaanan kayong mga trail eh. Dalawang trail yata yung nadaanan ko sa kaliwa, hindi doon. Sementong daan lang ang babagtasin nyo. Tapos pagdating naman sa dulo nito, kakanan naman tayo. Paglusong dyan, may tindahan sa kaliwa. Tapos, kanan tayo. Sementong daan pa rin ang bagtas natin. Ayun yung tindahan na sinasabi ko. Ayan, yung may babae. Pagdating dyan, diretso lang. Morning po. Morning. Ayan, diretso lang tayo dito, tapos kakanan.
Yan. Yeah. Pagkanan nyo, yan na yung entry point ng Camp Silva Hot Spring. Ay, may coaching pula. Pero huwag nyo hanapin yung coaching pula pagpunta nyo rito, ah. <laughs> Yan. Ah, sa likod ng kotse na yan, rough road na yan. So, yung iba, pinapadyakan. Yung iba naman, tulak. Yan. So, ito na yung entry point. Tapos dito, ano, ah, hindi naman kayo maliligaw sa trail. Susundan nyo lang naman yung pinaka-trail. Wala naman ibang daanan kasi. Tapos sa dulo nito, may ah, bakod. Kumbaga, yun na yung gate ng ano, ng Camp Silva. Ayan, so nakikita <laughs> nyo, maputik. Ayan. Medyo clear na yung daan. Ayan na. So, ayan na yung bakod no Camp Silva. So, mula dito, malalim na lusong to. So, bitbitin nyo na lang yung bike nyo. O kung gusto nyo namang iwan, ilak nyo na lang. Ayan. Tawid tayo. Ayan. So dito, may, yeah, ah, may area kung saan kayo pwede magpahinga. Gusto nyo iwan yung bike nyo dyan, ilak nyo na lang. Pero syempre, baka mamaya mawala, diba? So dalhin nyo na lang dun. Tulak nyo na lang, kakain nyo na lang pababa. Ang ganda ng view. Ah, ganda. Tapos, dun tayo lulusong yan. Yung parte na yan. So medyo maputik, kaya dahan-dahan lang tayo bababa. Ayun, tapos, bago nga pala ako pumunta dito, nakapag-coordinate muna ako kay ah, <clears throat> Kuya Pogi, yung sinabi kong katiwala nung Camp Silva. Kasi baka mamaya wala siya dito eh. Eh di sayang lang, di tayo makakapasok. Sayang yung ating lakwatsa. Tapos dito pala, pag pupunta, dahan-dahan kasi yung left side nito ay bangin. Kaya pag nadulas kayo, nako po. Although may bakod naman, pero syempre hindi natin sure kung matibay nga yung bakod na yan. Kaya ingat pa rin. Yan o, yung bakod nasira oh. Hmm, sira.
May tao nga, pero hindi naman marami. Saan kaya sila? Ah, may nag-camping. Ayun, ganda. Ayan. Tapos dito rin, oh. Pwede ka rin maligo sa area na yun. Linis, oh. Linaw. Mamaya, uh, libutin natin to. Hey, good morning. Andiyan po si Kuya Pogi. Ah, sige po. Okay, nandito na nga tayo sa ano, no, sa Camp Silva Hot Spring. Tapos, uh, ipapakita ko sa inyo kung saan nanggagaling yung uh, tubig nung hot spring. So, dito siya. Ayan. Kung mapapansin nyo dun, may butas dun, oh. Maliit na yon. Yan nanggagaling yung tubig. Tapos ayun, dadaloy dito. Ayan, oh. Kita nyo ba yan? Ang linaw, di ba? Dire-diretso. Hanggang doon na yan sa uh, mismong paliguan. Doon. Ito, mababaw lang siguro. Wala pang hanggang tuhod to. Pero yun doon sa mismong liguan, ano doon, ah, hanggang dibdib ko yun kapag ah, nakatayo. Ayan. So, kung mapapansin nyo rin, ayan, puro puno. Di ba? Nasa gitna siya ng gubat. Kaya masasabi mo talaga na all natural. Tapos yung mga upuan na ginawa nila, yan lang, ah, gawa sa kawayan, no? Wala kang makikita na gawa sa semento or sa ano, sa hollow blocks. Tapos may mga tinayo din sila doon na mga cottages na pwede kayong magtayo ng tent tsaka mag-overnight. Kasi itong mga ano na to, upuan na to, huling punta ko wala pa to eh. Kaya mapapansin naman bagong-bago pa. Kahit yung ano, yung mga ginamit na pako, halatang bago pa. Ayan. Pero at least kahit paano may tatambayan yung mga ano, yung mga pupunta. Ayan. Pwede kayo magtayo dito ng tent sa area na yan. Tapos, ang bayad dito, pag magdi-day tour kayo, ah, fifty pesos. Tapos kapag overnight, one hundred pesos. So, murang-mura na. Kaya, dapat dito na lang kayo magpunta. Tsaka yan, kung mapapansin nyo, wala masyadong ingay, no? Tapos may mga ilan-ilang nagsuswimming, dalawa. Tapos may mga bike packers din na nandoon, tatlo sila. Tapos ando doon banda yung C R, may C R doon. Yan, yung area na yan, yung trapal na to, na kulay blue. Yan, C R nila yan. Tignan natin kung, uy, mainit ha. Linaw oh.
Ano ba? Linaw, di ba? Ewan ko lang kung nakikita nyo, umuusok kayo. Ayun oh. Sa may sinag ng araw, umuusok. Diba? Ayun oh, umuusok. Diba? <laughs> Ganda. Yun, hindi man natin nasolo, pero at least konti lang yung tao dito sa ano, sa hot spring. Kaya kung mapapansin nyo, ang linaw ng tubig, di ba? Unlike nung dating pumunta tayo, medyo malinaw naman pero hindi kasing linaw ngayong araw. Kasi nung time na yun, ang daming naligo. So medyo nabulabog ng konti yung ano, yung tubig. Tapos ito palang area na to, ah, kung mapapansin nyo, di ba marami ring mga puno. Kapag nalalaglag daw yung mga dahon na yan dito sa hot spring, yung area na yon, yung may, nagsis-, may dalawang nagsiswimming, merong harang doon na tinataas na lang daw yun para mabilis mag-drain yung tubig dito. Tapos sasama na doon yung ano, yung dahon, hindi na siya kailangang uh, pulutin isa-isa, 'di ba? Kaya kung mapapansin nyo, ayun, may bago nahulog na dahon. <laughs> Banda doon nahulog. Pero yun lang, isa lang. The rest wala na. Ah, ito, may isa din dito. Yan o. Oh. Yan, kapag napuno na to halos ng dahon, iaangat na yung harang dun. Tapos yun na, madidrain na yung tubig. Galing. Yan, dumating na si Kuya Pogi. Inagaan ko talaga Kuya Pogi kasi baka mamaya sabi ko maraming tao eh. <laughs> Pag ganito po Lunes, marami rin pumupunta.
Ah, minsan.
Bihira lang po.
Oo, bihira.
Pero sila po, kagabi pa sila.
Oo. Yung tatlong biker.
Sige. Apo. Tapos yung iba po, kanina lang din dumating. Ah. Ayun, siya si Kuya Pogi. Siya yung katiwala dito sa uh, Camp Silva. Kuya Pogi, pwede bang ilagay ko sa ano, sa video ko yung number mo?
Oo.
Para in case na ikaw na lang kontakin nila.
Oo, pwede na.
Ah, sige. Ayun, pumayag na si Kuya Pogi.
Morning.
<laughs> Ayun, ah, yung number ni Kuya Pogi, ilalagay natin dun sa description ng video natin para kontakin nyo in case na pupunta kayo dito para may idea kayo kung nandito ba siya, kung sarado ba yung Camp Silva o bukas, di ba? Para hindi naman masayang din yung punta ninyo. Ngayon, pupuntahan natin yung pinanggagalingan nung Ah, uh, yung tubig. Ito na siya. Ayan, dito tayo. Check natin. Ayun, hanggang tuhod pala. <laughs> Hanggang tuhod yung tubig. Tapos, tamang ano lang siguro kung gusto nyong uh, dito kayo umupo, mag-chismisan, no? Sama niyo si Marites, tsaka si John Michael. <laughs> Ayan. Ayan, no? Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, naririnig nyo ba? Ayan, dyan nanggagaling yung tubig ng Camp Silva. Nasa galing siya sa ilalim ng lupa, no? Ayan, oh. Pabundok na yan eh. Doon tayo galing sa taas kanina eh. Ayan. Galing, no? Tsaka dito sa part na to, pansinin nyo. Uh, may mga part na bumubula siya. Parang galing sa ano. Ayan, oh. Ayun. Diba? Yan. Diba? So, ibig sabihin, nanggagaling siya sa ilalim ng lupa, no? Yung hot spring. Ang galing, <laughs> no? Actually, first time ko maka-experience ng ano, ng ganitong uh, natural hot spring. Kasi usually na hot spring na pinupuntahan namin, yung mga uh, sa mga Barangay Pansol, no? Yung mga sikat na hot spring doon. Yun yung karaniwang napupuntahan ko kasi. Or namin kapag may mga lakad-lakad. Ngayon lang ako talaga naka-experience ng uh, natural hot spring, no? Yan mo, di ba? Sa ilalim ng lupa nanggagaling yung ano, yung tubig. Ang galing. Ah, taga dito kayo?
Opo.
Hmm, ang pangalan mo?
Dave po, Dave.
Dave, ikaw?
Joshua.
Joshua. Taga dito kayo?
Opo.
Hmm, ano, nagbabantay din kayo dito?
Hmm.
Hmm, ang kano ano yung sige, Pogi?
Well, sinasama lang po kami din eh. Sinasama lang po kami.
Ah, pero taga Barangay Perez din kayo.
Hmm.
Ah, okay ah. Kayo pala bantay dito. Marami na pumunta dito kagabi.
Opo. Ang dami nga po kahapon eh.
Hmm. <clears throat> Sabado Linggo madami, no? Kaya Lunes ako pumunta eh.
Hmm.
Para wala masyadong tao. Ganda dito, no?
Hmm.
Okay. So, ito yung harang na sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan. Ayan. Kahoy siya. Ayan. Tapos ito yung itsura niya sa ilalim.
No? Yan. So, sa tuwing napupuno ng tubig na itong area na to, yan. Hahatakin lang to pataas, pa ganun. Tapos, madidrain na yung tubig, mapupunta na siya doon sa ano, sa ilog. Doon na yung punta ng tubig. Kasi ito, kumbaga nag-create na siya ng mini waterfall. Tapos pwede kayo ano dyan, uh, maligo. Pwede rin kayo tumambay dyan. Yung sarap sa likod nito. Yan. So ito yung pinaka-itsura nung ano, yung kabilang side ng harang. Yan oh. Ito kasi yung harang, di ba? So, so yan, para nagkaroon na siya ng uh, mini waterfall. Tapos masarap tumambay dito, pamasahe kayo sa likod niyo. Ang taga saan kayo?
Imok. Taga-Imok po.
Taga?
Imok.
Malapit lang dito yon.
Apo.
Ah. Hindi ko kasi alam, taga Manila ako eh. <laughs> Wala kayong pasok?
Wala.
Ang pangalan mo, te?
Siya rin po.
Ikaw?
Justin po.
Justin, sige. Oy, ikaw.
Tingin mo lang talaga.
Ang ingay mo. <laughs>
Sakit sa mata.
Ano, wala kayong pasok?
Wala po. Module po kami.
Ah, module. Tapos bukas holiday, no? Wala rin pasok.
Apo. Kung dito ka, Day. Day, lubog ka dito, Day.
Subscribe mo na yan! Si Kuya.
Ah. <laughs>
Lubog ka muna dito.
Dito pala sa area na to may bago silang ginagawa. Ayan. Oh, ha? Ayan oh. So kung mapapansin ninyo, <clears throat> naglagay na sila ng pinakaharang. Ayun. Ayan. So ito, mapupuno yan. Tapos yun, mayroon naharangan din doon. Tapos dito, yan papasok yung tubig. Meron din dito. Ayan. So kaya daw nila ginawa tong slot na to kasi nga medyo lumalaki yung population ng pumupunta dito sa ano, sa Camp Silva. Kaya gumawa na sila ng ganito para ma-accommodate yung mga turistang pumapasok. Itong struggle dito eh, yung pag-akyat. Kasi kapag tinulak mo yung bike, mahirap magtulak. Hindi, pasan mo na lang. Mas madali pa umakyat. Nandito na tayo sa ano, nakalagpas na tayo sa gate ng Camp Silva. Ay, at least ngayon nasulit ko yung ano, yung Camp Silva, no? Dumating ako dun ng saktong alas otso. Sumalis din ako ng alas diyes. So tama na yung dalawang oras na nagbabad tayo dun sa Camp Silva. Tapos nakita natin na talagang malinaw yung ano eh, no? Yung tubig. Nasa maganda pa nun, may bago tayong babalikan dahil may ginagawang uh, slot dun sila Kuya Pogi. Ah, para ma-accommodate yung dami ng turista. Oh, panalo yung Camp Silva. Yun nga lang, kailangan mo magsakripisyo na pumunta ng weekdays kasi kapag weekend ka pumunta, dami kang kasabay. So magsisiksikan kayo dun sa ano, sa spring. <laughs> Hindi mo masusulit yung ano, yung hot spring. Tsaka yun nga, sabi ni Ate Glo, may parating pa doon na singkwentang tao. Medyo madami-dami yun. Panigurado, siksikan yun. Okay, ito na ulit yung barangay hall ng Barangay Perez.
Kaya dito na natin tatapusin yung uh, video ng lakwatsa natin ngayong araw na to, no? Pero syempre, bago ang lahat, shoutout muna sa office mate ko, no? Kay Asia Christine Celis. Partner, uh, get well soon, no? Uh, peak season na. So marami tayong work, work, work. Pero syempre, last but not the least, shout out kay Buddy Charles sa pagbibigay sa atin ng visa para naman kahit papaano eh ma-rest baka natin, no, yung Camp Silva, at nakita natin na talagang ano, ang linaw-linaw ng tubig niya kapag walang masyadong tao. At ayun nga, nakita din natin na may bagong ginagawa doon sila Kuya Pogi na para din sa mga turista na bibisita. So kung umabot ka sa puntong ito ng video ko, nako, isa lang ang ibig sabihin niyan. Gusto mo ng good vibes. At kapag gusto ng good vibes, mag-subscribe! Salamat!